Sa panahon po natin ngayon, takot ang mga tao pagdating sa Word of God. Ilag, baka meron kang hihingiin. Pero, ay, may tumawag sa akin.
Kaya po ba yung mapapanood po namin sa TikTok? Hindi.
Papanood niyo ako?
Opo eh. Yung nagsishare po ng mga gospel po ata.
Yes.
Ah, oo.
Kaya mga kapatid, sinashare natin yung Word of God. Sorry. Ayan tayo. Dalawa. Opo, natay. Share natin siya sa mga trucks lang po na yon. Kasi sobrang busy ng tao ngayon. Sa totoo lang po. Sobrang busy ng tao. Minsan pinagsasaraduhan ka, nagbabahay-bahay kami, evangelism kami. Pero mga trucks po na yon ay giving way para makakilala ang iba. Makikita niyo po, nasa kaburo lang kami, nasa ano kami, tabing dagat. Pero ano po, yung behavior ng tao nasa end time prophecy po. Maraming tumatanggap, maraming ina-accept si Jesus, pero kung malauna, nawawala, nadidissolve po. Ngayon, as a Christian, ano yung goal natin? Madidiscourage tayo sa una, pero lagi natin panghahawakan yung salita ng Panginoon. Minsan mag-isa ka lang, minsan mawawalan ka ng kasama, pero ang tunay na battle ng buhay, pag mag-isa lang po tayo. Tandaan po natin yung mga kapatid. Kaya habang ikaw ay tinawag sa kahit anong larangan, kahit hindi pastor, kung ikaw ay nakakilala kay Lord, may layunin yung buhay mo. Yung buhay mo ay gagamitin para makakilala rin po yung iba. Sa ngayon, oo, nagtatanim ka kasi yun yung parable of seed. O yung mga magsasaka o nagtatanim po. Pwede ngayon nagtatanim ka pero tandaan niyo po, pag nagtanim ka ng Word of God sa mga tao, matatandaan po nila yan. At doon magiging masaya ang sangkalangitan once na meron lang isa. Isa lang po ah. Isa lang po yung manumbalik sa kalooban ng Diyos, magsisi, laksa-laksak anghel, yung nagkakasaya po sa langit. Tandaan niyo po yan mga kapatid. So nandito po ako sa maraming tao. Uwe! Madalas kong gawin to mga kapatid. Ayan o. Nag-share po ng truck. Bibigyan natin ito. Kasi nagbigay po sa akin nito para ipamigay ay nabot din po siya nito. Oh. Ma'am, bigyan ko lang po kayo nito. Babasahin po kung okay lang. God bless po. Boss, babasahin lang. Word of God po. Uncle, God bless po. Baka po babasahin. Gusto niyo po. Yan, tumanggap sila nanay. God bless po.
Huwag naman kasalanan.
Ading, babasahin? Hmm? Babasahin? God bless. Okay.
Ano po?
Babasahin lang. Babasahin lang po. Ayan.
Ang tulay.
Ay, <laughs> na ka man. Kasalanan.
Ay! Ay, Bible to!
Tao.
Opo, yes, Word of God po.
Makinig tayo! Sa tayo! Ang tulay!
Ma'am. Thank you.
Kaya yan yung problema ko dyan.
Panahon po natin ngayon, takot ang mga tao pagdating sa Word of God. Ilag, baka meron kang hihingiin. Pero, ay, may tumawag sa akin.
Panood po namin sa
Ito, may tumatawag sa akin. Naglalakad ako, yun nga, nag-vlog lang ako, tapos nag-share ako. May nakakilala sa atin, mga kabataan po, na nakikinig sa social media, sa TikTok, Facebook, Instagram, YouTube po natin pinopost yung mga video po natin.
TikTok?
Sa TikTok?
Hindi sa Facebook ata, or TikTok. Pa namin eh.
Papanood nyo ako?
Apo eh. Yung nagsishare po ng mga gospel po ata.
Yes.
Ah, oo.
Ano ba gusto nyo masabi? Nag-share kasi ako dito sa La Union.
Ah, sige.
Para lang, please, ano bang pwedeng ano, isabi?
Sige, mag-Ilocano ka kung di
Sige, mga share, pag-share ng gospel.
Lahat po ng mga bagay natin at mga kasalanan ay lagi po nating, lahat, kailangan
hihingi ng tawad.
po natin humingi ng,
Yun. Eh, ikaw ba?
Akin din po, para sa akin.
Dito mga kapatid, nahihirapan yung mga kabataan magtagalog kasi nga Ilocano sila. Tapos nakaharap nila Tagalog kaya nagtatry silang makipag-communicate sa Tagalog. Sinasabi niya dito na appreciate niya yung ginagawa natin sa video na pinopost natin sa social media. At sinasabayan niya lagi kada nagpe-pray at ang dami na niya natututunan. Malayo siya sa magulang niya, yun ang sabi niya. So God bless sa mga batang ito. Kung napapanood niyo po ito, God bless you.
Sir, ay, sir, sorry po, naiya po kasi ako.
Okay lang.
Lumapit lang po kasi ako ngayon dito kasi kilala po kita eh. And pala kasi akong nanonood sa mga ano niyo. Lalo po mag-isa po sa bahay, nanonood po.
Ah, malaking tulong sa inyo yung napapanood sa social media.
Sobra po. Tapos yung pagpipray niyo po.
Yes.
Sinasabayan ko pa po yun, pumipikit po ako.
Ah, paano nyo ako nakilala?
Parang familiar na, <laughs> oo, familiar po.
Sige. Sige, okay lang ba pag-pray ko kayo?
sige lang po.
Sige po.
Ano po, Pastor? Ay, sige po, Pastor.
Yes.
Ay, Pastor, hi po.
I'm Pastor Gab Bueno.
Sige po. Ako po sa Isaiah.
Josiah. Anong name mo?
Amy na lang po, Amy.
Amy. Yeah.
Hi po.
Let us pray.
Sa mga kabataan pong ito, Ama, patuloy kaming nananalangin sa inyo na patuloy niyo po silang gabayan. Ilayo niyo, Panginoon, sa takbo ng sanlibutan. Panginoon, alam niyo ang struggle ng mga batang ito. Alam niyo kung anong temptation na meron sila na laging kinakaharap, Panginoon. We pray, Lord, na patuloy niyo po, Panginoon, na pag-equip sa kanila, sa mga napapanood, napapakinggan, nababasa nila. As this prayer, Lord, ay maging entrance para lalong lumago sa pananampalataya, Panginoon. Sa dami ng kabataan, Panginoon, na bigyan ko, sila lang ang lumapit at mayroong tapang, Panginoon, kayong nagbigay po nito sa puso nila. Ang dalangin ko po ay patuloy niyo po sila, Panginoon, pasiyahin. Patuloy niyo po silang i-bless at patuloy na ilayo sa takbo ng sanlibutan na papakilala kayo sa kanila hanggang sa kanilang pagtanda, Panginoon. Hallelujah. Ay ma-acknowledge nila kayo, Panginoon, habang nagpapatuloy.
Amen.
Salamat po sa inyo ko po binibigay mga kabataang ito. Sa pangalan niyo, Panginoong Jesus. Everybody say, Amen. Amen at amen. God bless you. Sila po, oh.
Shout out po sa mama ko po sa ibang bansa. Mag-ingat ko po palagi. Mama Mona Lisa. Thank you po.
God bless you.
Thank you po sa pag-share ng mga gospel.
Yes.
Kasi nakakatulong po sa akin, sa lahat po.
Yeah.
Nakakuha ng aral, ganun. Lalo pag mag-isa. Thank you po.
Amen. God bless you, kapatid.
Opo, God bless you po.
Nakakatuwa. Nakakatuwa. Hallelujah. Nakakatuwa, mga kapatid. Hallelujah. Grabe. Alam nyo, ilang beses akong nagdalawang isip na po na mag-share ng Word of God. Nakakahiya. Tatanggapin ba tayo? Tatanggapin ba yung Word of God? Pero tingnan niyo po, ang Diyos ang kumikilos sa puso ng mga tao. Ang kailangan lang natin gawin, ano po, i-share yung Word of God. Trabaho na ni Lord na siya yung mangusap at bumago ng tao. Hindi na natin trabaho po yun. Trabaho na ni Lord po yun. Hallelujah. Praise God. Praise God. Share this video. Kaya nung napakinggan po natin, nakita, napakinggan nila, sinasabayan nila yung prayer sa mga pinapost po natin. God bless. God bless you all, mga kapatid, sa lahat ng sumusuporta sa pangangaral ng salita ng Diyos. God bless you.